Well, sa palagay ko, sa lalong madaling panahon, kinakailangan dahil sinasabi naman ng PNP, sakop naman daw ng batas yun. And ang importante sa palagay ko, palitan na natin ang RA 10591. Kasi hindi maliwanag doon na bawal ito. Ipagbawal na natin ang todo-todo. Nakikita naman natin sa TV, nakikita natin sa iba't ibang pahayagan na ang US, halimbawa, nagkakaroon ng mga murder capital kasi nagkalat ang mga semi-automatic M14 at iba pa.
Malayo pa tayo sa Amerika. Iba yung sa Amerika eh, yung shooting, mass shooting incidences nila dun. It's more psychological in nature. Dito sa atin, ang only concern ko siguro kung maibili yan at may magamit ng mga rebelde. Other than that, wala po ako nakikita mga tao na pupunta sa eskwelahan, biglang mag-open fire ng mga long rifles. Again, I think that the most important part there is the selection of those who will be capable of owning these firearms. Yan ang pinaka-importante dyan. Huwag po i-shortcut yung neuro test, huwag po i-shortcut yung drug test. Ang suggestion ko, if you want to sell them high-powered firearms, long arms, let them be reservists of the armed forces.